Hello, good morning mga kakeps. Andito ako sa kabilang bahay. Ang titingnan natin ngayon yung tira kagabi. Ayan. Ito lang siya. Macaroni. Bechamel yata to. So, titirahin na natin to kasi yung ibang kasama ko tulog pa. Baka matira pa ng iba. So, syempre mauuna na si Miss Gold DONVi. Let's see. Dito tayo kukuha sa medyo okay pa. Ito ang OFW dito sa Kuwait, sa mga Middle East. Ayan. Kung hindi ka kakain ng tira, wala. Hindi ka mabubuhay. At wala kang lakas sa pagtatrabaho. So, kaya kailangan kahit tira-tira, eh, titirahin mo. Okay. Yan. Aha. Solve na yan. Hindi ko na yan ipapainit. Okay na yan. So, ayun. Nagpapakulo ako ng tubig para sa kape. Ayan. Tirahin ang tira. Diba? Wala yung tira nila. Yung tinapay, mga tinapay, wala eh. Hindi nila binaba. Hindi nila nilagay dun. Baka mamaya titirahin nila. Anyways, eto, pakulo tayong tubig para makapag, ano, kape. Ayan. Morning, morning. Sa lugar na to. Preso ka. Ah. Ay, Diyos ko. Buhay OFW. Wala talaga. Ito naman, ano naman to? Kanin. Kanin na tira. Wala nang karne. Aha. Pakuluan ko lang ng bonggang-bongga. Para, ano.
Sa rep. Walang laman. Pakulo pala ako ng ano, para sa alaga ko. Pakulo ako ng itlog. Tayo dito na kaldero. Para may kainin si Awash. Oh. Yeah. Okay. Natin kung may itlog. Wow. May itlog. Tayo na. Oh. Isa. Dalawa. Isa kami. Ha? Oops, mainit. Yaba. Ayan. Isa sa akin, tsaka isa sa alaga ko mamaya. Siyempre, meron ako. Baka matabang yung aking kape. Ba't ganun? Okay na yan. Wala yung kape ko dun. Kape ko ba yun? Parang hindi. Ewan. Itong tinapay na binili ko. Ano na to? Mamaya na or bukas. Yan. Almusal tayo, mga kakeps. Tirahin na natin to. Matira pa ng iba. Ito na lang, maaga akong bumaba.
Parang nauna ako. Sarap. Kain. Diba? Ayan.